Isipin ang lawak ng isang malaking pag-ibig, yaong nagtataas sa iba at, kapag dumating, dala ang isang marikit na haplos ng sansinukob na gumagawa ng lahat ng bagay na tila perpekto na nakahilera. Mayroon ka na bang naramdaman ang pakiramdam na tila ang kalawakan ay nagtatangkang magsabi ng kahit ano ng direkta sa iyo? At kung sasabihin ko sa iyo na ngayon ay mayroon akong isang mensaheng mula sa langit na eksklusibo para sa iyo. Oo, para sa iyo, na madalas na nadarama na hindi napapansin, na nagiging dikanan sa gitna ng isang karamihan. Alam ko ang kung gaano kasakit ang pakiramdam ng pag-iisa, at dahil dito, tinitiyak ko na ang mensaheng ito ay handog ng mga anghel at ng Diyos, isinasaalang-alang ka. Ngayon, sama-sama, ikaw at ako ay magtutuklas ng kamangha-manghang katotohanan na ito. Maaaring sa ngayon, iniisip mo na walang bago na nagaganap sa iyong buhay, o marahil ay pakiramdam mo na matagal nang walang nangyayaring makabuluhan. Gayunpaman, ang hindi mo alam ay ikaw ay espesyal na tao, at ang mga kamangha-manghang bagay ay tila umiikot sa mga espesyal na tao, at isa ka sa kanila. May isang espesyal na tao na nais manatili sa iyong tabi sa habang buhay. Ngunit, ano nga ba ang nag-uugnay sa kanila ng gayon kalalim at misteryoso? Marahil pareho kayong humiling sa langit nang hindi man lang napapansin, na nagpapangyari sa lahat na mas nakakaaliw pa. Bakit kahit sinubukan niyong lumayo, mayroong bagay na patuloy na nagdadala sa inyo sa isa't isa ng may hindi maiwasang lakas? Ito ang sandali upang muli mong matuklasan ang koneksyon, ngunit hindi sa paraang karaniwan. Pinag-uusapan natin ang isang koneksyon na lampas sa pisikal, umaabot sa espiritual. Sigurado ako na abala ka nang alamin ang lahat ng nakatago sa harap ng iyong mga mata, hindi ba? At paano mo tatanggapin kung sasabihin ko sa iyo na pareho kayong malalaman na hindi nag-iisa sa paglalakbay na ito, na ang inyong mga kaluluwa ay magkakawing sa isang mas malaking layunin? Ako si Eduardo, at inaanyayahan kita na samahan ako hanggang sa dulo upang maranasan ang daang ito ng pag-ibig, pagkakakilanlan sa sarili, at espiritual na koneksyon. Nararamdaman mo na ba ang kaba, ang suspensyo, kapag napagtanto mong may isang napakalaking pangyayari na malapit nang maganap? Isipin ang pagtira sa sandaling ito kasama ang taong nagpapabilis ng iyong tibok ng puso na handang magbukas at ipakita ang iyong pinakamasidhing damdamin. Pinag-uusapan natin ang mga pagtatagpo na maaaring magbago sa paraang tinitingnan at nararamdaman ninyo ang isa't isa. Sino ba naman ang hindi naghihintay ng may kakaibang damdamin, halos isinasalin bawat senyas, nag-aabang sa sandaling ang katahimikan ay magiging mga salita na naglalaman ng lahat.
At kung sasabihin ko sa iyo na ang sandaling ito ay mas malapit kaysa iniisip mo, malapit ka na bang tumawid sa hangganan sa pagitan ng posibilidad at realidad? Paano mo mararamdaman kapag natuklasan mong tama ang lahat ng iyong intuisyon, na ang mga tinginang ito ay hindi lang basta walang katuturan at mayroon nga talagang totoong dapat ibunyag? Nakakaengganyo isipin na, sa lahat ng paraan, pinili niya na makipag-ugnayan sa iyo, maging ito man sa pagmamasid ng iyong mga social media, pagmamasid mula sa malayo, o pagtuklas patungkol sa iyong mga interes at gawain. Bawat aksyon niya ay naglalaro ng bahagi sa puzzle na ito na, kapag nabuo, ay nagpapakita ng malinaw at tiyak na larawan. Malalim siyang konektado sa iyo, iniisip ka, namimiss ka. Hindi ba nakakagulat na kahit walang isang salita na binitiwan, ang kanyang mga kilos ay nagpapahayag ng maraming bagay? Handa siyang magpatuloy, tawirin ang linya na naghihiwalay sa katahimikan ng isang pag-amin na maaaring magbago ng lahat. Gusto niyang ipahayag ang kanyang pag-ibig, hindi lang sa mga salita, kundi sa bawat galaw, bawat paghahanap sa internet, bawat pag-iisip na nagdadala sa kanya pabalik sa iyo. Kaya, ano ang gagawin mo kapag dumating ang sandaling ito? Handa ka bang harapin ang mga damdamin na ito, na mabuhay sa alon ng mga emosyon na pangakong maging katulad ng pagpapalaya? Dahil wala nang higit pang nakaka-excite kaysa sa pagtuklas na ang taong iyong iniisip ay iniisip ka rin, di ba? Maging maingat ka sapagkat ang mga senyas ay nandito. Sila ay nagkukwento ng isang kwento na handang ibunyag, ang pag-ibig sa pinakapuring at pinakatapat na pagpapahayag nito ay kumakatok sa iyong pinto. Ang tanong ay, bubuksan mo ba? Nararamdaman mo na ba na ang isang tao ay nagmamay-ari ng isang napakahalagang puwang sa iyong buhay na ang lahat sa paligid mo sa paraang nakakapagpamalas ng pag-aalala sa taong iyon? Isipin mo ang iyong sarili, sandali lang, sa ganitong sitwasyon. Nandoon siya, tahimik na nanonood ng isang pelikula, at bigla na lamang may eksena, isang usapan na nagpapabanggit sa kanya sa iyo at sa mga sandaling espesyal para sa kanya. Nakakatuwa, hindi ba? Paano kaya nagiging ganito kasimple ang mga bagay ay nagpapamalas ng mga alaala na napakahayag? Minsan, binubuklat niya ang isang magasin at nakakakita ng isang larawan o naamoy ang bango ng isang pabango na ipinapakita, at ang koneksyon ay agad. Ang mga kalsada, na dati simpleng mga kalsada lang, ngayon ay puno na ng mga alaala. Ang tiyak na lutuin na pinili niyang subukan ay may lasa ng iyong kasamaan. Kahit ang pagkain ay nagsasalita. At hindi lang iyan. Kapag may tao na dumaan sa kanya sa kalsada, ang kulay ng buhok, isang galaw, lahat ay maaaring magdulot ng alaala. Parang ang kalawakan ay nakababaon, hindi ba?
Ang mga kanta, ang mga awitin, tila nagsasalita ng direkta tungkol sa iyo. Bawat letra, bawat nota, ay sumasalamin sa mga damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ang kahanga-hanga ay hindi siya aktibong naghahanap ng mga koneksyon na ito, sila ay simpleng lumilitaw, madalas na walang anumang babala, na nagpapayaman sa kanyang pang-araw-araw na buhay ng mga alaala. Ito ay nagpapaisip sa iyo, di ba? Paano nga ba ang mga simpleng detalye ay naging mga matinding paalala tungkol sa isang tao? Ito ay nagpapabago sa atin na mag-isip kung ano ang gumagawa ng isang tao na ito ay napakahalaga sa ating buhay upang makita natin ang kanyang salamin sa lahat ng nasa paligid natin. Marahil ay dahil sa lalim ng ating mga damdamin, o marahil may mga hindi nakikitang mga ugnayang nag-uugnay sa atin sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng rasyon. Tayo ay napapaligiran ng mga patuloy na paalala ng mga taong nag-iwan ng mga bakas sa ating buhay. Ang tanong ay, paano natin ito haharapin? Hindi ba natin pansinin ang mga alaala na ito? Sasalubungin ba natin ang mga sandaling ito? O hahayaan ba natin silang gabayan tayo sa ating emosyonal na paglalakbay? Ito ay isang kahanga-hangang pangyayari, ang koneksyong pantao na lumalampas sa lohika, puno ng alaala at damdamin na sumasama sa bawat hakbang. Marahil ay nagtatanong ka kung sino ang espesyal na taong ito. Maaaring ito ay isang taong hindi mo pa nakikilala, o isang lihim na tagahanga. Ngunit nandiyan siya, nananaginip sa posibilidad na maging kasama mo. Maaaring tunog ito na galing sa isang nobela, ngunit ito ay totoo. At kung ikaw ay nagtatanong kung mayroong espesyal na tao sa iyong buhay, o nag-aalinlangan sa presensya ng isang lihim na tagahanga, ito ay isang punto para sa pagmumuni-muni. Mayroong isang taong hindi ka makalimutan, iyon ay totoo. Mayroon kang isang taong kahit malayo, ay mayroong matinding damdamin para sa iyo. Isipin mo ang isang taong nagnanais na yakapin ka ng napakalakas na pareho kayo, ay halos mawala na sa yakapang ito. Isipin ang isang taong ang mga pag-iisip tungkol sa iyo ang nagpapamala sa kanya sa gabi. At kung ikaw ay nakukuryos na malaman kung sino ito, ang sagot ay mas nakakainspira kaysa iniisip mo. Hindi namin pinag-uusapan ang isang platong pag-ibig o isang layo na paghanga na maaaring tila kakaiba. Kami ay nag-uusap tungkol sa isang taong, kung makakatagpo mo siya ngayon, ay makikita mo siyang lubos na nakakaakit, hindi lamang pisikal, kundi pati na rin sa isang mas malalim na antas. Isipin na ang taong ito, ang iyong lihim na tagahanga o marahil isang matalik na kaibigan na hindi pa nagpapahayag ng kanyang mga damdamin, ay may isang koneksyon sa iyo na lubos na malakas na ang simpleng ideya ng pagiging magkasama ay nagpapainit na ng paligid. Ang enerhiya sa pagitan nyo ay sobrang damang-dama na ang magnetismo ay nagtuturo ng mga kidlat at init.
Ngayon, isipin mo kung paano kung makatagpo ka ng taong ito. Paano mo haharapin ang ganitong magkatulad na pagkagusto na hanggang ngayon ay tila isang malayo at higit na pangako na maging isang matindi na apoy? Ang katotohanan ay ang pag-ibig, ang atraksyon, at ang pagnanasa madalas ay lumalabas kung saan hindi natin inaasahan. Maaaring ito ay isang taong naroroon na sa iyong buhay, nagpapakita ng mga senyales na marahil ay hindi mo pa napapansin, o isang taong nagmamasid mula sa malayo, nag-ipon ng tapang para sa susunod na hakbang. Isang pagbabago sa damdamin ang nasa paanan, dahil halos handa na siya na buksan ang kanyang puso sa iyo. Bakit may pag-aatubili, maaaring itanong mo? Nasa isang personal na paglalakbay siya ng pagsasarili, nakatuon lalo na sa kanyang mga pinansya. Oo, siya ay nababalot sa mundo ng mga budget, pag-i-invest, at pagtitipid, lahat ng ito upang makamit ang isang financial stability, at bakit ito ay ganap na mahalaga sa kanya? Harapin natin ang katotohanan sa sandaling ito. Para sa marami sa atin, ang financial stability ay intrinsikong konektado sa ating emosyonal na balance. Hindi siya isang exemption sa patakaran na ito. Kapag ang kanyang mga pinansya ay tila hindi stable, nararamdaman niyang ang buong kanyang mundo ay naglalakbay ng walang patutunguhan, parang nalulutang sa isang malawak na karagatan ng kawalang katiyakan. Siya ay patuloy na naghahanap para sa balanse na ito sapagkat, sa kanyang looban, nauunawaan niya na isang matatag na batayan sa pinansya ay mahalaga upang itayo ang anumang bagay sa buhay, kabilang na ang maayos na ipahayag ang kanyang pagmamahal sa iyo. Ngayon, mag-isip-isip ka, habang mas may kasiguruhan siya sa kanyang financial stability, mas lumalakas ang kanyang loob na magpatuloy sa iba pang mga aspeto ng kanyang buhay, kasama na rito, nang lalo na, ang relasyon sa pagitan niyong dalawa. May mga ambisyosong pangarap siya, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi pati na rin para sa inyong dalawa sa hinaharap. Mahal na mahal ka niya, walang alinlangan. Para sa kanya, hindi ka lamang kasama para sa kasalukuyang sandali, kundi ang iyong kasama sa buhay, ang taong nais niyang ibahagi ang bawat sandali, maging ito ay tuwa man o pagsubok. Nanaginip siya ng isang hinaharap kung saan pareho kayong makakapagtayo ng isang romantikong at kasiyasyang buhay. Ngunit bago niya gawin ang mahalagang hakbang na ito, nais niyang tiyakin na siya ay nasa kanyang pinakamahusay na kondisyon, hindi lamang emosyonal, kundi pati na rin sa aspetong pinansyal. Gusto niyang pareho kayo ay may pinakamahusay na kondisyon para sa isang matagumpay at pangmatagalan na relasyon. Nang walang mga alalahanin at stress na karaniwang kasama ng financial instability. At ano ang ibig sabihin nito para sa iyo ngayon? Ibig sabihin nito ay kailangan ng kaunting pasensya at pangunawa sa trabaho na kanyang ginagawa. Bagaman tila na siya ay labis na nakatuon sa mga isyu ng pinansyal, ang katotohanan ay siya ay, sa katunayan, naghahanda ng lupa para sa isang magkasamang hinaharap. Ibig sabihin nito ay nais niyang magbigay sa iyo, sa kanyang sarili, at sa potensyal ng inyong relasyon ang pinakamahusay na pagkakataon para sa tagumpay at katiyakan.
At kapag siya ay sa wakas ay nakamit ang balanse ng pinansyal at emosyonal na matagal na niyang hinahanap, maging handa kang saksihan ang lakas ng pagmamahal at ng pagnanasa na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ito ay magiging tunay na tanda na siya ay handang maglaan ng buong sulong sa relasyon, ipinapakita hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga konkretong aksyon, ang malalim na pagmamahal at pagtitiwala na nararamdaman niya para sa iyo. Ito ay tunay na nagpapakita ng malinaw at malakas, sapagkat sa kanyang loob, ang lahat ng kanyang nais ay magkaroon ka sa kanyang tabi, ibinabahagi ang bawat yugto ng kakaibang at hamon na paglalakbay na ito. Hindi mo kahit maisip ang sandali kung kailan siya sa wakas ay magkakaroon ng tapang na ihayag ang kanyang damdamin, ito ay magiging isa sa mga makabuluhang sandali. Siya ay magbabanggit ng mga detalyeng espesipiko tungkol sa iyong mga post sa mga social media, tungkol sa mga lugar na iyong pinuntahan, na ikaw ay mapapahinto, nagulat, at magtatanong kung paano niya nalaman ang lahat ng iyon. Ang tanging paliwanag ay na siya ay nagbibigay ng maingat na pansin sa iyong mga ibinabahagi, sa mga bagay na gusto mo, sa mga lugar na madalas mong puntahan, at tiyak na ito ay hindi isang kwalifikasyon. Hindi lamang siya nagmamasid mula sa malayo, siya ay tunay na interesado sa iyo, sa lahat ng bagay na nauugnay sa iyong buhay. Ito rin ay naglalagay ng malaking bigat sa iyong mga balikat, sapagkat alam niya na, kapag dumating ang oras na magbukas siya, kailangan niyang maging tumpak. Kinakailangan niyang hanapin ang tamang mga salita, tanggapin ang tamang posisyon. Para sa kanya, ikaw ang depinisyon ng ideal na tao. Hindi lamang sa kung ano ang kanyang nakikita, kundi sa kung ano ang nauunawaan niya tungkol sa iyo, sa mga bagay na ginagawa kang pakiramdam na ikaw ay ang tamang tao para sa kanya. Ang tunay na kagandahan ng sitwasyong ito ay matatagpuan sa malalim na koneksyon na kanyang hinahanap na itatag sa iyo. At kapag siya sa wakas ay magbukas sa iyo, maging handa na ito ay magmumula mula sa isang lugar ng malalim na paghanga at paggalang para sa lahat ng kung ano ka para sa kanya. Ikaw ay ang buong package para sa kanya. Ikaw ba ay nagmumuni-muni na kung ano ang ito talaga ay nagpapahiwatig? Hindi ito lamang tungkol sa kemya o emosyonal na koneksyon, kundi tungkol din ito sa kanyang nais na ipakita ang kanyang sarili sa pinakamahusay na anyo, lalo na sa aspeto ng pinansyal. Bakit ang pangangalaga na ito? Dahil nauunawaan niya na, upang talagang mapabilib at ipakita na siya ay isang mahalagang kasosyo, kailangan niyang maging financially stable. Paano niya maipapakita na siya ay nagdadala ng isang mahalagang bagay sa relasyon? Lagi niyang tinatanong sa kanyang sarili kung paano niya mapapatiyak na siya ay nagbibigay ng positibong kontribusyon sa relasyon.
Sa kasalukuyang mundo, ang financial stability ay hindi lamang isang nais, ito ay halos naging isang pangangailangan. Nararamdaman niya ang isang tiyak na presyon, hindi dahil sa kanyang pag-aalinlangan sa iyong suporta o pagbaliwala sa iyong ibinibigay sa relasyon, kundi dahil sa kanyang pakiramdam na kailangan niyang gawin ito para sa kanyang sarili. Ito ay isang isyu ng personal na pagmamalaki, marahil isang pagnanais na patunayan na kaya niyang maging isang matibay na suporta nang hindi naging isang pasanin. Iniisip niya sa kanyang sarili na hindi niya gustong maging isang abala, nais niyang maging isang tanggulan. Alam niya na dapat siyang handa, matyaga, balance, at financially stable. Ito ang mga iniisip na umiiral sa kanya. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito sa relasyon? Nagpasya siyang magpahinga muna, na inuukol ang kanyang mga enerhiya sa pag-ayos ng kanyang mga pinansya bago kumilos ng mas makabuluhan sa relasyon. Hindi siya nag-aatubiling gawin ito dahil sa kakulangan ng pag-ibig o nais, kundi dahil nais niyang ibigay ang pinakamahusay sa kanyang sarili. Gusto niyang tiyakin na, kapag magkasama sila, walang mga alalahanin o kawalan ng katiyakan na nauugnay sa financial stability. Ngayon, mag-isip-isip ka rito. Ito ba ay patas? Tunay nga bang ang lahat ng presyon sa mga relasyon, madalas ay nauuwi sa sino ang nag-aambag ng ano o pagtatayo ng isang bagay ng magkasama, anuman ang punto ng pagsisimula? Hindi niya nais na ma-disappoint, ito ay malinaw, pero napagtanto ba niya na sa iyong tabi, siya ay nakikita na bilang isang leon, anuman ang laman ng kanyang bank account? Napansin mo na ba kung paano ang buhay ay may ganitong kakaibang paraan ng paglalagay sa atin sa mga sitwasyon na humihingi ng buong atensyon natin, kahit na ang ating puso ay nakatuon sa ibang lugar? Ito ay totoo, ito ay eksaktong nasa puntong ito siya ngayon, sa gitna ng pagsisikap na malutas ang mga issue sa pinansya. At oo, aminin natin, ang mga hamong pinansyal na ito ay napakalaki. Patuloy niyang iniisip ka, oo, kahit na siya ay nararamdaman ang pangangailangan na mag-focus sa pagsasaayos ng kanyang mga pinansya. Ito ba ay nagbibigay sorpresa sa iyo? Maaaring itanong mo, kung ako ay ganap na naroroon sa kanyang mga kaisipan, bakit siya tila malayo paminsan-minsan? Mahalagang maunawaan na ang pagtuon sa pagsasaayos ng mga suliranin sa pinansya ay hindi nangangahulugang nalilimutan ang minamahal. Sa katunayan, ito ay tungkol sa pagtuklas ng isang balanse, paghahanap ng paraan upang maging masaya sa sarili, upang maging masaya kasama ka. Pagpalain sana ako ng Diyos ngayon at magpakailanman. Kung ang pangungusap na ito ay sumasalamin sa iyong karanasan, mag-type ng 11 oras 11 minuto. Kung sa tingin mo na ang mensaheng ito ay parang isang pana na tumama sa iyong puso, iwanan ang iyong marka sa mga komento. Ngunit, higit pa rito, isipin kung ano ang ibig sabihin para sa iyo na kahit sa mga sandaling kailangan niyang mag-focus sa mga praktikal na bagay, ikaw ay patuloy na nasa kanyang isipan.
Ito ay hindi lamang tungkol sa mga issue sa pinansya o sa paglutas ng mga problema, ito ay tungkol sa kahangahangang kakayahan ng tao na magmahal, mag-alaga, at nagnanais na maging sa isang mas magandang posisyon para sa minamahal. Hindi siya lumalayo. Siya ay nagpapaghanda, nagpapaghanda upang maging mas mahusay para sa inyong dalawa. At, sa kabanatang ito, hindi ba't ito ay isang uri ng pag-ibig? Narito ang imbitasyon, ipamahagi ang pagmumuni-muni na ito, ipamahagi ang ideyang ito. Sapagkat, sa dulo ng lahat, ito ay tungkol sa pag-unawa na ang pag-ibig, sa lahat ng mga paraan nito, palaging natatagpuan ang isang paraan, kahit sa gitna ng mga alalahanin ng pang-araw-araw. Kaya, ano ang iyong opinyon tungkol dito? Ito ba ay totoo?